Paano kung wala kang paa at iisa lang ang kamay na natira sa iyo? Marami siguro ang susuko. Marami ang mawawala ng pag-asa. Pero ang lalaking makikilala nyo ngayon ay patunay na hindi kailanman nagiging hadlang ang kapansanan para magtagumpay. Siya po si Victor Montoya, ang tinaguriang Alimango King ng Bakawan. Narito siya ngayon sa gitna ng makapal at maputik na bakawan. Sa ilalim ng init ng araw, humahalo ang amoy ng alat at putik. Hindi madaling pumasok dito. Kahit ang taong kumpleto ang katawan ay hirap dumaan sa siksik na ugat ng bakawan. Pero si Victor, walang paa, iisa lang ang kamay, at tanging lakas ng loob at determinasyon ng kanyang sandata.
Alimango na pasok.
Gumagapang siya sa mga ugat ng bakawan. Bawat pagdaos-dos, ramdam niya ang tusok ng kahoy at matutulis na talaba na nakadikit dito. Isang maling galaw, maaari siyang masugatan o matusok. Bukod pa roon, naroon ang panganib ng mga ahas, matutulis na tinik, at biglang pagtaas ng tubig na maaaring magpalubog sa kanya sa putikan. Ngunit hindi iniinda ni Victor ang lahat ng ito. Habang unti-unting sumusulong gamit lamang ang kanang kamay, dinadama niya ang bawat lungga. Dinadama niya kung may mga bakas ng gumapang na alimango. Mga guhit sa putik, mga butas na may bakas ng sipit. Sa bawat lungga na binubungaran niya, buo ang kanyang loob na baka doon siya makahuli ng kanyang inaasam.
Kaibigan dito.
At hindi nagtagal, narinig niya ang pamilyar na tunog.
Di.
Ang tunog ng shell ng alimango na nararamdaman niya sa kanyang kawit.
Pagka na, para di ka matanggalan ng sipit, sumama ka na.
Laki. Hindi ka nakahuli ng ganyan ng tribo ah. Ah, yeah.
Di, labas. Labas na.
Yun.
Pag ganito kalaki, mabagal ito gumalaw.
Ganyan. Hmm.
Oo.
Pero pag nakaisa ka.
And guys.
Malakas ang sipit nito, handang manlaban. Pero sanay na sanay na si Victor. Hindi siya nagpakita ng pangamba. Bagkus ay may ngiti pa siya sa kanyang labi. Sa isang iglap, nailabas niya mula sa lungga ang isang napakalaking alimango. Kapansin-pansin din ang kanyang husay. Sa kabila ng iisa lamang ang kamay, mabilis at maayos niyang natatalian ang alimango para hindi makatakas. Ang ginagawa ng dalawang kamay ng iba, kay Victor ay kayang-kaya ng isa. Sa bawat tali, damang-dama ang karanasan, kasanayan at tiyaga na pinagdaanan niya sa mahabang panahon.
Makikita sa kanyang mga mata ang tuwa at galak, parang panalo sa isang laban. Sapagkat alam niya, ang bawat huli ay hindi lamang pagkain para sa kanya, kundi pag-asa para sa kanyang pamilya. Sa bawat alimango na kanyang mahuhuli, naroon ang kasiguruhan na may maiuwi siyang biyaya sa kanyang tahanan. Sa kabila ng kanyang kapansanan, hindi siya kailanman nawala ng pag-asa. Hindi siya nagkulong sa lungkot, hindi siya nagpadala sa awa sa sarili. Bagkus, pinili niyang maging positibo. Pinili niyang lumaban. Pinili niyang ipakita na kahit kulang siya ng bahagi ng katawan, buo naman ang kanyang puso at paninindigan. Kung tutuusin, daig pa tayo ni Victor na kumpleto ang bahagi ng katawan. Bakit nga ba minsan mabilis tayong sumuko sa hamon ng buhay? Bakit madali tayong magreklamo sa maliliit na bagay? Ang kwento ni Victor Montoya ay isang paalala ng hirap ay hindi dahilan para mawala ng pag-asa. Na kahit imposible ang sitwasyon, may paraan basta't may tiyaga ka. Na kahit kulang ka ng bahagi ng katawan, kung buo ang loob mo, wala kang hindi kayang gawin. Mga kawild, habang pinapanood nyo si Victor na gumagapang sa makitid na bakawan, tandaan nyo po, kung siya na may kapansanan ay kayang magsikap at magtagumpay, paano pa kaya tayo na kumpleto ang katawan? Ang kwento niya ay hindi lang kwento ng panghuhuli ng alimango. Ito ay kwento ng pag-asa, lakas at determinasyon. Ito po si Victor Montoya, ang Alimango King ng Bakawan.
Walang paa pero kayang sumayaw. Isang kamay pero parang dalawa ang galaw, ang galaw. Sa dalampasigan siya'y hari ng bangka, alimango'y takot. Siya'y bantay ng dagat. Sino ba siya? Sino ba siya? Laging may huli, laging may saya. Siya ang Alimango King, walang makakatalo. Isang kamay lang pero kayang magpalo. Walang paa pero lakas ang buo. Siya ang Alimango King.